Ayan guys, ang aayusin ng aking asawa. Tingnan pa yung price yan, kung tama yung mga items niya, kung kumpleto. Ayan siya. Yan. Ayan yung pinamili niya ngayong gabi na guys. Gabi na siya dumating, mga 8 na yata. Dumating na siya.
Tatlong balik yan sa palengke.
Tatlong balik-balik sa palengke. Tapos yung mga doon, mga bagong display ko na yan sa baba. Ayan o. Ayan. Sa taas, mga bagong display ko na yan, mga yan. Saka ito. At saka yung doon oh. Mga bagong display na yan. Saka ito. Yan, saka dito. Mga bagong display ko na yan. Ayan. At saka ito sa taas.
Mahirap mamili yan ganyan karami pag wala kang sasakyan.
Oh. Mahirap daw mamili.
Oh, magta-tricycle ka pa, bawas pa sa kita yun.
Oh.
Salamat kami, may sasakyan.
Oh, ayan, tingnan mo yan oh. Pero wala pa nasabit sa taas guys, kasi dito pa lahat oh.
Ano pa?
Dito pa yan lahat oh. Ayusin pa namin yung presyo, yung kung tamang items na bigay nila, kung ilang piraso. Yan. Ayan sa lahat. Yan, puno na naman ang aking tindahan yan guys, kasi namili na naman ang aking asawa. Yan. Ganyan lang guys ang buhay.
Ay, antok na.
Bye-bye na pa.